Naku, yung mga tambay na naninipol o yung tinatawag na catcalling sa mga naggaganda ang mga Pinay na napapadaan sa kanilang harapan. Alam nyo bang bawal yan? Alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Sinipulan at binastos ka sa kalye? Nako! Bawal ito! Naranasan nyo na ba ang catcalling, wolf whistling o ang masipulan sa kalye ng mga tambay? Nako! Maaari silang managot sa ilalim ng Republic Act one one three one three o ang Anti-Bastos Law. Sa nasabing batas, isang krimen at ipinagbabawal ang catcalling, manipol o mambastos ng kapwa kasi maituturing itong gender-based sexual harassment. Kapag nahatulan na may sala o lumabag sa nasabing batas, maaaring mag-community service o makulong hanggang thirty days at magmulta ng hanggang thirty thousand pesos. Kaya iwasan ang catcalling, manipol o mambastos ng kapwa sa kalsada. Keep it to yourself na lang kung ayaw mong masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"